Isang baliktad na anyo ng puso nga ba ang titik ba ng ating baybayin? Balikan natin ang mahigit na 5,000 taong kasaysayan ng mga panulat sa daigdig. Sa panahon ng Matandang Ehipto, 3200 BC, sa kanilang panulat na Medu Neter or hieroglyphs, ang simbolo na ito ay tinatawag na Beit or dwelling place or shelter. Sa paglaon ng panahon at pakikipag-ugnayan at kalakalan sa labas ng Ehipto, ito ay nag-evolved sa iba't ibang anyo at katawagan, Beit ng Sinaitic region, 1850 BC, Bet ng Canaanite, 1500 BC, Beta ng Matandang Griego, 700 BC at ang Latin o Roman letter B. Umikot-ikot at bumaliktad ang itsura nito sa paglipas ng mga panahon, ang kasaysayan ng mga titik na tinatawag na Boustrophedon phenomenon. Ayon naman sa aklat na Antiguos Alfabetos Filipinos ni T.H. Pardo de Tavera, 1884, ang hugis na tila baliktad na puso ay dahil lamang sa estilo ng pagsulat ng mga kolonismong praile, bunga ng European style of writing. Ngayon, alam na natin na ang ba ng baybayin ay simbolo ng isang tahanan o balay. Mahalaga pa ring tingnan na sa loob ng tahanan, puso ang tunay na yaman.